Hmm. Oo, yan. Ang kamatis, lalaki, oh. Hmm.
Maganda na, oh.
Ha?
Maganda yung sili.
Buhay.
Buhay.
Oh.
Kay mo.
Buhay ang sili, oh.
Na ano? Nakaw, natumba na kay andun sa akin.
Hmm. Yung ang dalawang plat ng talong. Hindi nadali.
Ganda, ha?
Dalawang plat ng talong.
Ganda.
Ang hindi nila nadali, ha?
Ganda.
Oo. Ang dalawang plat na lang ng talong hindi nadali nila.
Oo.
Hmm.
Oh, maganda ng talong ah.
Ay, siya dyan. Kaya mama, kung hindi mo araw-araw, hindi yan madadali. Ha?
Ganda.
Oh, ay, lalaki. Kislapan ng talong, oh. Aba, oh. Asos. Ha. Sana'y walang mga tama. Oh. Wala na. Ang ganda ng talong, ano?
Ang kamatis ay talaga hindi na
Oh. Hindi gumanda na, oh.
hindi gumanda.
Talagang hindi gumanda, hindi tayo paano nadadali naman? Eh, may bunga ito dati, eh. Ay, sa mahal baga ng kamatis. Ah, oh, wala ang laman eh, oh. Yung bunga maliliit eh, wala. Kinuha rin, kuha eh, oh. Inuuplasan. Hmm. Inuuplasan ng kamatis. Talagang may na... Ay, may tama mama, oh.
Wala.
Ang sili, oh. Ayan, oh. Hmm. Nako, eh, daming patay. Oh.
Baka nga yung papi gawa pagkaka-spray mo.
Hindi, mama. Iniunat. Ano gagawa pagka-spray, oh? Pagkaganda, oh. Hmm. Yan, oh, daming patay, oh. Yan, oh. Yung mabaha, oh. Nabaha. Nagtigasin. Nagtigasin. Another pa talaga ito. Hindi maaari. Oy, oy, eh, nagtigasin ang aking mga sili. Ang dami namatay, oh. Ganang umulan. Tapos ano. Ayan, oh. Umulan. Hmm. Yan, yung mga tinindig na sili, oh.
May mga tindig oh, namatay. Yung mga nabuhal. Ang dami nabuhal. Yung sili. Yung mga namatay oh. Ang dami mga bunga na yung iba pero parang tigasin ang bunga. Parang hindi maganda. Wala yung mga bulaklak ng iba. Gawa na ito ulan. Oh, kaganda oh. Oh, ito yung mga matigasin din oh. Yung yan oh. Ang pagkakaulan, hindi kumagat ang ano, abono.
Ang abono? Lutang eh. Kaya aabonuhan yan ngayon.
Hindi kumagat ang abono ay oh, tigasin eh.
Ano? Hindi, aabonuhan yan mahal.
Kaya nga.
Hindi mo papaghanapan yan.
Ay, ang talong kagaganda oh. Ang lalaki. Ari, maganda ari siling Taiwan. Ko. Lalaki. Ako kayo ito. Ano, maganda sili, talong. Ito talaga mama, wala na. Kamatis. Tigasin. Nagtigasin ang kamatis. Inabot ng ano. Inabot ng tawag doon ng ano, ang kamatis. Ay oh, nagtigasin. Inabot ng ulan eh. Ang malaki tagal ng ulan. Yan oh, talong. Kamatis. Madala ang kamatis din eh, ano. Puro talong eh. Ito yung okra oh. Ah, okra, marami na rin ano, yung naninira. Butas-butas na oh. Ay oh. Ito ang ating siling Taiwan oh, tigasin din oh. Padpad ang abono. Napadpad ang abono, nawas out lahat. Na kailangan abunuhan. Yan oh, okra. Hindi na kailangan maabunuhan. Lahat.
Oh. Maganda ng talong. Wala nga yan. Oh, kislap. Ah! Yung mama kung dadalawang, kung tatatlo, apat na sako yan. Ating talong. Si kamami nangunguha na ng ano, ng kanyang ano, kanyang
Kaya ano?
pipino. Oh, ang dami oh.
Dami.
Ang dami kuha, damo. Kao, nakuha oh, mama. Hindi. Nakasipino ni mama.
Saan siya hilira? Para walang ano.
Oo nga, kaya hindi na natin ari. Siyempre, hindi na tayo sa kabilang ari. Lang tayo hindi nanguha din eh. Oh, yan, lahat. Dala yan. Diba? Huwag yan, maliit.
Masama na rin.
Ha? Ginawa na.
Ano ba? Maganda.
Ganda na rin, oh. Yan.
Diyan ka. Diyan ka lang sa kabila yung abot mo.
Ayan.
Ako nandun. Ako na din. At hindi mo susuot. Yan.
Oh, malimutan mo yun eh.
Yan oh, namatay. Ayan oh. Ano mo na. Tanggalin mo bulok sa ilalim.
Ayan na. Ali. Basa, ali. Kalahati hindi, oh.
Basta gawa na natubigan na.
Okay. Tubigan. Eh. Oh, damo, pipino, oh. Malaki. Bukas yan. Bukas yan, another day tomorrow. Namin yan. Oh, laki. Oh. Wala pipino. Dahil pa naman namin yung pipino juice ngayon. Ah, mama. Eh. Ang dami namin pipino juice. Meron dito yung mag-ina ni Nida. Mama. Ano mama, hindi mo kinuha? Kulang na rin.
Dala mo na rin doon. Tuyo na.
Oh.
Dala.
Ini. Ini. Eh.
Oh. Dali ka, mami.
Ang dami!
Ay, ito.
Eh. Dami namin agad nakuha. Isang tambak na pipino. Yung may mga gusto ng pipino dyan, oh. Okay, alright. Dami, oh. Ayos. Ito, nangyari na ninyo ito. Ha? Ito, hindi pa? Ah, kaya pala eh.
Sasabong na lang tayo tayo.
Yan, oh. Ang ganda ng talong, ano?
Maliliit lang.
Ha?
Maliliit lang.
Ha?
Maliliit lang.
Pero ayos. Ano, yung mga, oh. Ayos. Oh, asos. Ano na, tana na, pagkatapos abono na lang, mag-abono.
Ilipat ko muna yung makina.
Sa?
Doon sa kabila.
Hindi kami makapag-abono.
Bakit?
Walang tubig.
Magpatubig ako bukas.
Ang palayan?
Oo.
Oh.
Ililog na yan. Tutulong na ako.
Sige natin ilalagay doon na tayo sa dulo.
Oo, tambakan natin yung ano niya.
Ay, yung gumuho ka nung pakanan. Ano?
Para hindi na tayo maghukay-hukay. Pag hinukay natin, mabalik na mabalik doon.
Hindi na padadaanin sa palayan.
Lalim. Hindi na.
Hindi, dito na sa kanan.
Hmm? Ay, bagay na Niel. Tawag,
Nagtira dyan, oh.
Ah, mayroon pa diyang pag-anuhin.
kultibitin.
Oo, din eh.
Magpatuloy dito kayo, ano, tatlo tayo doon para madali.
Sa
Yung makina, pagpagbuhat-buhat niya.
Doon muna, saglitin muna natin. Tulong-tulungan muna natin.
pagtutulong mo na yung makina, buhatin.
Madali.
O, di patulong kay Yel. Ano? Ha? Ililipat lang naman yun. Pagkatapos naman doon si Yel, makapag ano na.
Oo.
Saka si Artem, ano? Lilipat lang naman yun eh. Magpapatubig ka ba ka?
Magpatubig ako. Ay, kailangan pati, ano yan, dahil bukas ay magadilig kami.
Ay, kaya nga.
Tayo.
Magdidilig ng ano?
Ubuno, diligan mo na yung kamatis natin.
Kamatis.
Abunin natin ang kamatis.
Sige, kung ano.
Bilog na.
Ha?
Bilog na.
Oo nga eh. May inabot pa rin. Umabunuhan ito, lalo na ano?
Kumain naman sa ubunuhan natin dati.
Ha?
Ay, ang ano, talong.
Talong?
Oo.
Ah, pag nabunuhan ito, ay, ang ganda oh. Dahil ito nakasipsip. Ha?
Huwag na ulanin talaga.
O nakasipsip na ito ng tubig na maganda eh. Kaya ito'y ganito. Sumarga ang bunga. Kaya sumarga ang bunga ng maganda. Gawa ng nakainom ng maganda, matagal na tubig. Eh, siyempre, ang ganda sa talong. Hindi ko maintindihan kung ano eh. Putang na eh. Yung pala kasi sinusulungan nyo pala naman siya, di ba, pabankrap na.
Sino kaya?
Pero yung ina naman naan doon. Yung ina. Ah, maganda eh. Ayos. Simula pagka-spray mo ito, hindi ito na ulan, ano? Tano. Simula pagka-spray, hindi ito na ulan. Ating palayan, ayos. Ay, ayos eh, oh. Bilog na nga. Oo, tubig kailangan ito, tubig. Sadya ito tubig. Tubig kailangan to. Wala. Ha? Sino? Atinda? Ewan ko. Hindi pa naman ako niya yung gabi doon. Hindi pa na ano niya yung gabi. Yung isa. Hindi pa niya nagagata. Ewan ko doon.
Eh. Ayos ah. Good, good, good. Very good. Tagal pa ang ating pula, tano. Matagal pa ang ating binhe. Puta na galing pa ng ano, nauhan. Kaya kamahal naman doon sa kabila, ay 4 na piso eh. Ako sana bibili, kukuha ko doon sa kabila, ay kamahal naman. Hindi mo magpabawas. Ako nako, ilugi ako dyan. Ay 4 na piso ang isa.
Ay, di magkano isang bundle? 400.
Aba oo. Ay bago samahan to, hindi pa deliver.
Ay, nakaw.
Ay ikaw ko ina ko.
Ikaw natin pick up doon.
Ako pa pipick up, ay ina ko, ikaw ko.
Saan ba yun?
Ha?
Saan?
San Mariano.
Ay, nakaw.
Doon sa kaduluhan pa daw, sa may papuntang, doon sa may cruising.
Ay, layo.
Oh, palayo-layo. Galing Rojas na yung labas ng papuntang Rojas, papuntang ano?
Oo, papunta Rupas.
Ay, Diyos ko.
Malayo na yan.
Wala yun. Hindi ka, maghintay na din kay ano?
Yan, pate.
Kay Pan.
Yan, kay pate.
Sino yung mga ito yung titigasin ito, matatanda rin.
Pawirin na natin to.
Ha?
Pawirin natin yung silyan.
Alay?
Yan.
Papuwirin?
Para yung sirit-sirit ay hindi na tayo magpagamas, bunot ang bunot lang.
Oo. Ang bala ko sana dyan, pagka-power, tatanggal ulit yung lumang plastic. Papalitan ng bago at, ano, gagahok, eh, ano, ipapalalim kaya niyan.
Ano, palit tayo ng panibago.
Hindi, yan na yung plat na yan.
Sayang pa yung plastic na yan.
Ha?
Sayang pa. Isang gamit lang yan.
Pwede pa kaya?
Oo, pwede yan. Isang gamit lang yan.
Ah, sige. Ang bala ko sana, palalaliman. Yung gaya din eh. Hindi na, hindi, yan na rin plat mo na yan, pero, anuhin. Yang gagawakan pa ilalim, palalakihin, tataasin.
Magawa na lang tayo dito ng isang pangtalunan dito papunta.
Abale.
Itaas na naman yung doon pa para pumagawa ng
Ah, kuha, madam, okra. Aba, ako na din sa talungan eh. Ay, bahala ka. Hindi ka makakatikim buka mamayang gabi. <laughs> Tawa si Artem eh.
Sayang ang tato.
<laughs> Bahala ka. Sige. Utusan mo ako ng utusan. Ito. Tatanggal ko ah.
Hindi, nanawa yan.
<laughs> Manawa din ako pag minsan. <laughs> Hanap ako uli ng iba.
Nagbangin kaya yan, sa araw ng talong na oh.
Hanap uli ako ng iba. Pag nakabenta ako ng talong, eh pira na boy. <laughs> Ang galit niyang piho. Para tayo nadali ng putakting lupa. Sakit pa ng mga magat. Oh. Buh. Oh. Damo, damo. Tanggal ko na yan. Oh, tutoy. Salin. Tanggal na. Sugat yung parang tibihin. Wala na yan. Wala na yan. Okay. Ayos. Mamaya eh. Hey. Okay, so alright. Oh, may kinakagat na agad eh. Oh, unahan na agad. Sige. Agad ka eskwela. Sige, tanaw, are, papawiri na lang.
Uwi natin kaya parang din tayo pag-amas kan.
Oo. Papawiri na lang, are. Tapos are ulit plat na are, hindi na anuhin. Ha?
Hindi na.
Hindi na kukunin are, hindi natin pa anuhin.
Sa ang buhag nila.
Ay, ayon, ano kaya, pawirin din natin yaon.
Yung gilid.
Ha?
Yung gilid.
Yung gilid sa kayo, yung aking paggagawin sa ng patulahan na yon. Ay, ingatan mo magkamali ka ng gagamitin. Ano? Ade. Init. Okay, kaayo. Kaya kaya ito, apat, kaya ito, apat. Kaya, apat. Kaya ng tricycle. Marami okra, ama.
Ito ilang magulang na.
Ha, ay tagalin mo yung magulang.
Ay, huwag at bibinhiin.
Ha?
Huwag at bibinhiin.
Abali.
Ayan. Ang dami. Teka, kukunin ko yung pang-spray ko.
Doon, dami doon sa okrahan natin doon, dami.
Teka, lalagyan ko.
Dami manira doon. Bali.
Spray ko.
Sige, bye-bye na. Kaya na pare, bye-bye. Bye-bye na sa inyo lahat, oh. Bye-bye na, bye-bye.
Bye-bye! Thank you for watching!
Yes.